Hello, Philippines! So, ito na po, maglalakbay na kami papunta ng Batong Spring. So, three hours din ang biyahe. So, tara, let's go! Ayan ang aking mga kasama, ang aking family. At meron dong unggoy sa likod. Ayan, kita mo na si Bruno Mars. Poging-pogi sa sarili niya. O, si Gia na nagtatago dahil may sapak ang ulo ay humarap sa camera. At ang aking si Tisoy na magiging nog-nog mamaya. Ang aking kapatid, piling gwapo. Then ako na hindi mawawala. Oh, good morning, Batong Spring. Ayan, nakita nyo naman, napakaganda ng paligid. So, lahat puro puno at makikita mo lahat green, diba? So tara na, samahan nyo ko maglibot dito. At gaano kaganda ang Batong Spring, sobrang lamig ng tubig, mag-i-enjoy ka dito. Ewan ko na lang kung kakayanin mo. O yan, sumikat na po ang araw. So, let's go, samahan nyo kami. Ayun si Manong naglilinis kasi mamaya marami na pong tao maliligo dyan. So, let's go! O, ayan na sila, ni nagluluto na siya para mamaya tuloy-tuloy na lang ang pag swimming. Ang nanay kong maganda, o, diba? Ang saya-saya niya, ang aking kapatid, o, laging buntis yan. Every year yan, buntis, pero hindi buntis. O, ang aking kuya, o, diba? Ang aking tatay busy sa pakikipag-usap. Mm. Sarap-sarap niyan. Chicken na inihaw. Ayan, inumpisa na namin maglibot-libot dito sa Batong Spring. Ayan, pababa na ako. Sabi ko sa aking bunsong anak, kuhaan mo ko habang ako ay bumababa. O, diba? O, papakyut pa ang lola mo. Kala mo naman cute, char. <laughs> So, tara, tara, libot, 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 libot.
O, ayan, inumpisahan na ng nanay kong lumangoy. O, nakita nyo, ginagawa niya salbabida si Gia. Kasi porket malaki, akala niya siguro parehas silang lulutang. Kaya gano'n, ang ginawa ni Gia, binigay ang salbabida sa kanya. Tingnan natin, si anong nangyari.
Dali na!
Hindi.
Mamaya na ako.
Told you. Sabi sa'yo, binuhusan ng yelo to eh. Binu binuhusan ng yelo.
Game, game, game! <laughs> Kapit!
Ala! Ala! Nanay! Lulunod eh. May waterproof?
Ha? Hindi. <laughs> Kawawa naman.
Hindi na under eh.
Video yan! Ang galit ah! <laughs> Ay na!
Huwag ka maingay.
Habulin nila barangay.
Ingay-ingay mo.